ment radio Subukin mo Uy dong Ryan, kumusta naman ka? Nakahuman naman ka sa senior high school. Congrats dong, kunya magkulihiyo o gun sa pod ang kurso ngayon mong kuhaon. Ante, adlaw. Sa CMU ko mag o development communication ang kurso nga akong kuhaon. Development communication? Unsa na dong? Kana nga kurso ante, nagatabang o pagpalambu sa katilingban pinaagi sa komunikasyon. Kini makapahimo kanako o information officer sa gobyerno o pribadong buhatan pohon. Pwede pod ko mahimong broadcaster o manunulat sa radyo, television o uban pang media umatang sa pagpahibalo sa katawhan. Pwede pod ko mahimong magtutulong Tudlo, manager o program development officer. Ang uban nga trabaho sa mga BS DevCom graduates, mahi ang hitabo sa katilingban o komunikasyon o magdesenyo sa mga learning systems o multimedia. Hala, kanindot gaya ang ang akurso doon? O kinipaante, ang Development Communication Graduate, well-rounded, pwede makatrabaho bisan asa. Dagang ahensya ang nangita o DAVCOM graduate Kung dili mang empleyo, pwede po ka magnegosyo dayon ante. Mau ba? Sige, sige dong. Salamat ha. Karun pa ko kabalungan na day na ang akurso. Music so ma Development Communication usa sa mga kursong gitanyag sa College of Agriculture sa Central Mindanao University. Ang Department of Development Communication giila usab sa Commission on Higher Education isip usar ka delivering higher education institution sa Master of Science in Development Communication. So, enroll now. Log in to doorstep.cmu.edu.ph para makatungha ka sa CMU. Pangitaa ang CMU Devcom sa Facebook para sa imong mga pangutan. this message is brought to you by the Department of Development Communication College of Agriculture and DXMUFM 88.9 development Sa afternoon convo aduna kita uh, other topic na atong pagahisgutan kini kalabot sa ato ang lakat sa panahon karong mga panahuna matud pa aduna 16 ka mga areas nga anaa karon sa danger level sa heat index karong adlaw ni aha Kaliwala di ay sa atong na-experience karon ang grabi grabe nga pag-ulan-ulan. Uh, aduna pag gyud di ay gihapoy mga other places na pa uh, nakasinati og anyway bisan dai tuod din hino karong uh, mga orasa grabe ka init sa panahon. Unya kana bitawng ang uh, alinga ang inyo ba nang na na batshagan karong mga panahuna? Oo okay, kay matud pa uh, adunay mga na identify karon sa pag-asa na 16 ka mga lugar sa Pilipinas nga maka-experience so grabe gyud kaalingaang nga panahon uh, Kanita kanitaliwala sa mga pag-ulan-ulan nga natagamtaman sa uban nga mga dapit okay Okay, atong sayuron kung unsa kini nga mga dapit sa Pilipinas. Ang matulpa 16 ka mga places na makatagam -ug. Makatagam -ug ka. nga makatagamtam og makatagamtam og grabe ka alinga ang nga panahon. Kay matud pa kani sila nga mga places ana sa danger level. O kapin sa 40 degree Celsius ang ilahang temperatura. Mao kani ang mga lugar nga grabe gyud daw kuno ang uh, kainit sa panahon ang uh, natagamtaman karon. Number 1, 44 degree Celsius ni sila ha ang Dagupan City, Pangasinan. Sangley point sa Cavite City, Cavite. That's 44 degrees. Then magpaubos na no, na ay 43 degrees Celsius. Ang naiya sa Pasay City. Si, Agoy, grabe no. Hindi pa naman ang daghan kayo tao. Si Nait Ilocos Sur. 43 degrees Celsius gihapon ang ilahang uh, temperatura. Lawag City, Ilocos Norte. It'sage Isabela, Iba, Zambales, Camiling Tarlac, Masbate City, Masbate, Katarman, og Northern Samar. That's 43 degrees Celsius. yun ang 40...